Mga kagimat, gawa tayo ng principal ngayon kasi maraming nag-order nito, maraming nagkuha. At saka ubos, konti na lang natira. Dalawa na lang ata to. So, kailangan natin maggawa ng iba para depensa sa nangangailangan. <clears throat> Ito yung principal, mga kagimat, na gamit. Ito yung part ng sangkap. Hindi ko na iniisa-isa pero marami to, mga kagimat. Hindi nyo naman ma-memorize lahat kung isa-isahin ko. Tapos, yung mga sangkap nito is mga bertudes ng kalikasan na tested na sa bakbakan. Nagamit na, hindi yung basta na lang na makuha ng mga halaman, sabi na, ito, baka pwede to sa kabal. Hindi, hindi ganyan. Yung sangkap nito ay nasubukan na, ginamit na ng mga sinaunang tao noon na pang panahon, mga kagimat. Yun ang formula nito is the same nung unang panahon. Ano nakalagay dito, the same pa rin, paulit-ulit. Kasi hindi na natin kailangan maghanap ng bago. Kasi tested na siya. Tested na to. Kaya, ang mga bertud ng mga halaman na to, mga herbs, ay kabalat ko na, tagaliwas, mga ganyan, hindi putukan ng baril. Tapos, sabayan natin ng mga orasyon, okay? Maggawa, lagyan natin itong mga orasyon mamaya, mga kagimat. Ito yung mga orasyon, mga kagimat, nilikit natin at saka inilagay sa loob ng bote. Ang mga orasyon na yan, mga kagimat, ay galing pa nung unang panahon na subok na sa digmaan at bakbakan. Mga sundalo at pulis, mga kagimat, hindi tinatablan nito. Ito, mga kagimat, natapos ng ilikit, nalagay na dito lahat ng mga orasyon. Tapos maglagay naman tayo ng sangkap dito sa taas. Kagaya nito, mga kagimat. Iba't ibang mga may langit-langit, iba't ibang uri ng mga mutya. Mga bertud, mga kagimat, na ginamit na talaga noong unang panahon. Gamit na sangkap sa paggawa talaga ng ganitong uri, mga kagimat. Gawa tayo ng marami para marami kasing gustong kumuha nito. Kasi yung mga nauna pang order, kasi matagal-tagal na din tayo nag-vlog, marami nang kumuha nito, nakita nila proven and tested. Sila mismo nag-testimony, nag-advertise sa kanilang mga kasama, mga kaibigan, kamag-anak, sabi nila na kuha kayo kay Pharaon kasi tested to, nagamit na nila at napakaraming mga subscriber natin, viewers, mga kaibigan na kumuha nito at napatunayan nilang totoong mabisa ito. So kaya walang tigil ako sa paggawa ng ganitong uri ng mga agimat. Ay, kulang na ito ng oil mga kagimat. Meron siyang mutya ng uling. Tingnan mo. Mga uling yan na naging bato. Nalagay natin dito para mas malakas siya. Ang gawin natin dito mga kagimat, lagyan natin to ng oil. At pwede na itong buhayin, paandarin, ritualan bukas para maging mas malakas siya at depensa to lahat mga kagimat. Napaka-importante nito, maraming tao gumamit nito, testimony nila, proven and tested talaga na kabal at kuna, tagaliwas, hindi putukan ng baril. Maganda to mga kagimat. At simula pa nung unang panahon, ginamit na nila ito. Pakita later, ngayon mga kagimat, lagyan natin to ng oil. Pero ako lang kasi mag-isa, mahirapan ako mag-video na maglagay ng oil. Kaya ipakita ko na lang na natapos na sila nalagyan ng oil. Okay mga kagimat. Ito mga kagimat, bagong lagay ng nilagyan natin ng oil. Ito yung gamit natin na oil. Niyog to na isang mata, isang bibig. Kita mo. So, dyan ko inilagay mga bao ko. Meron din tayong mga libon na niyog mga kagimat. Nandun, no, sa sako na yan. Eh, mga niyog yan na walang bibig at walang mata. So, ito yung gamit natin. Hindi pa to na buhay. Bubuhayin ba to bukas? So, ritualan pa natin to, palakasin, binyagan, konsagrahan, buhayin natin ng malakas para ang taong makuha nito, epekto talaga sa kanya. At saka nagtuturo din ako ng orasyon mga kagimat kung paano to buhayin, paano, do buhay na siya, paano lang pangalagaan. Kasi mga kagimat, mas malakas ang taong mayroong dasal, pananalig sa Diyos, meron siyang orasyon, alam niyo paano gamitin ang kanyang gamit at magdasal talaga sa Diyos kung gusto mo maging mas malakas sa iba na antingeros. Kasi mas malakas ka pa nagdasal ka sa Diyos kaysa doon sa tao na hindi nagdasal. Though meron pa ring power ang gamit. For example, ito, makuha mo, hindi ka nag-alay na dasal, buhay pa din siya, aandar pa din siya, pero iba ang kapangyarihan sa taong nagdarasal. Kaya yun ang ituturo ko sa iyo, para isa kang ganap na tunay talaga na antingero. Kasi kung hindi ka nagdadasal sa Diyos, meron ka lang anting-anting, meron ka lang agimat. Para sa akin, kulang yan mga kagimat, para sa opinion ko. Pero kung magdasal ka, I'm pretty sure mga kagimat na mas malakas ang spiritual ability mo. Kasi malakas ka sa Diyos, malapit ka sa Diyos, nagdarasal ka palagi sa Diyos, naghingi ka ng tawad, naghingi ka ng tulong, Ibigay mo lahat sa Diyos, eh, I'm sure mga kagimat, mas lamang ka sa taong hindi nagdadasal. At saka ang gamit nito mga kagimat, aandar talaga ng kusa. At maraming nagtesting nito. Ako hindi ko na in-encourage ang mag-testing-testing mga kaagimat sa ngayon kasi marami nang kumuha nito na naging mayabang. Eh, yung iba gusto na magpasikat. Yung ibang tao, mga bashers, nagagalit. At saka gusto nila hindi na daw mag-testing-testing. Tapos yung iba na meron kasing incident na nagpakita dito sa amin, malapit na kuha ng gamit ko. Kay kakilala ko lang na nagtesting-testing siya, eh, lumaki yung ulo niya. Kaya mas maganda hindi na lang natin yan ituro or hindi na lang natin gamitin. Ang importante is manalig ka sa Diyos, tiwala lang talaga. Pero ito, tested talaga. Pwede naman ako magturo pero mas maganda, mas ano ka sa Diyos. Gusto ko encourage na sa Diyos ka maging mas malapit. At saka mga kagimat, hindi ka nagdasal sa mga agimat. Hindi mo to dinadasalan. Hindi ko yan in-encourage. Unlike sa ibang mga antingeros, dinadasalan nila mga agimat nila, dinadasalan nilang mga gamit nila. Sa akin, hindi ko in-encourage na magdasal ka dito. Doon ka sa Diyos magdasal at gamit yung pangalan niya, sa magdasal mo, siya ang mag-empower nito. Aandar to sa pamamagitan sa pagdasal mo sa Diyos, protektahan ka. Kaya mga kagimat, hindi yung dasalan mo yung gamit mo, dasalan mo yung agimat. Hindi yan tama. Mali yan mga kagimat. Huwag mong dasalan ang iyong mga anting-anting. Kasi pagano ka na niyan. Ang sa atin as a Christian, sa Diyos tayo magdasal, sa Diyos Ama, in the name of Jesus. At saka yung Spirit ng God the Father, ang Holy Spirit is sasanib sa atin. At sa paniniwala natin, yung mga names kasi nakasulat nito, mga prayers kasi to, may ng names ng Diyos, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, nakalagay dito. At ang paniniwala natin na aandar siya at protektahan tayo ng Diyos kasi dala-dala niya, dala-dala natin ang pangalan niya. Okay? Once kasi gagamit tayo ng name ng Diyos, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, tutulungan niya tayo kasi malakas ang tiwala natin sa Kanya, naniwala tayo sa Kanya at nagdarasal tayo palagi. Okay mga kagimat. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.